For today's video, nagsundo po ako ng aking apo. Ayan po. Hi ka, my mama. Ang aking apo galing school. Maglalakad po kami. Kasi sira ang e-bike po. Napagawa pa po yung e-bike. Magta-tricycle na lang po kami. Sa labasan, walang tricycle dito. Ayan, lakad-lakad lang po kami. Dito po yan sa Barangay Hall, Barangay Burol Tres.
Mama, nahuli dun yung bata, ta makulit.
Makulit?
Nahuli dun yung bata kay bata, ta makulit.
Makulit yung bata. Maglalakad kami ng apo ko. Ayan po. Ayan po, sumakay na kami ng aking apo. Ayan. Dahil medyo malayo po ang aming Acacia, mapapagod po ang aking apo. Ayan. Ayan, tricycle naman po ang aming sinakyan papunta po sa aming sa private lot bukid. Ayan po, on the way, papasok po sa amin sa private lot bukid, sa aming sariling tahanan. Doon po kami nakabili ng aming, ayan po, dito na kami, bababa na kami sa amin sa tricycle na aming sinakyan. At ang bayad po pala ng aming tricycle dito ay 33 pesos. Medyo malapit na kami. Ayan. Bababa na kami ng aking apo. At ayan, naglakad na kami papasok sa amin sa private lot bukid, sa aming maliit na gate, papasok sa amin. Hindi po makakapasok yung tricycle kasi maliit lang po yung aming kalsada papuntang private lot. Ayan po, lakad-lakad ang aking apo kasi malapit-lapit lang naman po yan sa amin sa Ayan, eto na po ang aming tahanan, maliit. Ito po ang aming loob ng tahanan. Yan lamang po, bye-bye. At kami po pala ay may nabili na brownies na tinapay. Ayan, nagutom na po ang lola. Kaya kumain at siya naman po ay kumain ng donut. Bumili din po kami ng donut. Ayan po, kumakain siya ng donut. Ayan lamang po ang aking video for today's video, my daily vlog. At andito naman po ang aking apo na dinatnan na si Arkea. Si Arkea, si Kia po. Ayan. Nagwawala po yung aking apo dyan kasi nga po gusto pong lumabas at maisama sa aking video. Yan lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. See you next video. Mga mami, salamat sa mga suporta niyo. Thanks for watching. Bye-bye!
Ayaw ko mama na lang. O, ayan lang po.
Nag-aarte po yung aking apo dyan kasi po gusto ng maligo ulit. Ayan, napakatigas ng ulo po ng aking apong si Kia. Salamat sa mga panonood. Salamat sa suporta. Bye! See you next video.